Hello, hello! Yan na nga, magpapadala ako ng balikbayan box sa Pinas at hinahanda ko na yung mga ipapadala ko. Bumili ako ng mga bulaklak na itutusok sa gilid ng mga halaman. Solar to. Um, yan. Nag-ipon ako kasi gusto ko uh, may mga nakatusok na mga solar, uh, solar na bulaklak sa ano sa gilid ng mga halaman. Yan pa. Meron din akong papagay na solar. At yan, iilaw yan yung loob niya sa, sa loob, sa loob. Pagkagabi, solar din yan. Yan yung mga papadala ko. Yan, makalat. Kailangan ko rin um, ibalot yung iba. Yan, pandeko, Christmas deco. Kung sakaling makarating ng before Christmas, may isasabit sila doon. At yan, um, mapupuno na. Tapos, meron pang dalawa. Yan. Ayan pa yung mga ibabalot ko. Yung iba nakabalot na. Yan guys. Ayan, sana makarating ng before Christmas. Yan lang guys. Thank you for watching.